Alam nyo ba mga boy na ang overhaul ang pinakamagastos na parte na kailangan gawin ng isang uh, may-ari ng motor? Gaya ng motor na to, sinentensyahan ko ng overhaul dahil sa yung kick niya biglang tumitigas, gaya niyan. So, alam ko na ang problema niyan, yung connecting rod niyan ay basag na ang bearing. Bibigyan ko kayo ng mga halimbawa na kailangan ng i-overhaul ang inyong mga motor. Sa aming mga mekaniko, napakadali lang sa amin mag-overhaul ng motor dahil instant money kami dyan. Pero bibigyan ko kayo ng tip na hindi kayo pwedeng maniwala basta-basta sa lahat ng mekaniko na pag sinabing overhaul ang motor nyo ay uh, totoo agad ang sinasabi nila. Hihingi muna kayo ng second opinion o third hanggat maaari, third opinion sa ibang mekaniko dahil maaari kayong madali ng mapagsamantalang mekaniko. Hindi lahat ng ingay sa makina kailangang i-overhaul. Merong ingay sa makina na nasa ibabaw lang, nasa gilid lang. Hindi yan hindi overhaul. <clears throat> Meron naman akong uh, kakilala, tumirik lang sa kalsada. <clears throat> Dinala sa shop na pinakamalapit, tinulak. Alam mo ang sentensya, overhaul. Walang nangyaring anuman, basta huminto na lang sa kalsada. Medyo bago pa yung motor, ah. Ngayon, humingi ng second opinion sa akin, pinatulak ko dito sa bahay, dinala. Alam niyo ba kung anong problema lang? Marumi lang yung karburador. So, eto, bibigyan ko kayo ng tip para hindi kayo mabudol. Hindi porket bigla na lang kayong tumirik sa daan, overhaul agad. Hindi ganon. Maraming dahilan ng pagtirik natin sa daan. Pwedeng nawala ng kuryente, nawala ng gasolina, napundi spark plug. Pag nadali kayo ng mapagsamantala, overhaul agad yan. <clears throat> Bago kayo maniwala sa gagawa ng motor niyo, at least mag second opinion man lang kayo. Second o third, para iwas budol kayo. Ito, bibigyan ko kayo ng tip sa mga dikambyo. Ha? Lagapak na yung tunog. Tapos yun, kagaya nga ng naramdaman ko nito, lagapak, biglang mamamatay, maganit ikik. Okay, isa. Pangalawa, pagkambyo mo, primera, walang ingay. Pagkambyo mo segunda, may humuhuni o parang may uh, umuugong. Pagkambyo mo ng tersera, wala. Pagkambyo mo ng kwarta, meron. So, ibig sabihin nun, uh, may tama na ang inyong transmission. Yung inyong uh, second gear at uh, fourth gear na transmission, may tama na. Yun, need na i-overhaul yun.
Ah, sa mga scooter, ito madalas, ah, maingay. Matining, matining yung ingay niya sa may bandang magneto. So yung iba napapagamalan yung magneto may problema. Basta sa mga scooter, bandang magneto yan, ah, connecting rod yan. Yun ang na-experience ko ah. Kapag naririnig niyo yung ingay bandang magneto, connecting rod yan or side bearing. Yan ang experience ko, need na yan i-overhaul. Isa pa sa nara-, isa pa sa mga palatandaan na may tama na yung connecting rod nyo. Ah, kapag ka naka-idle kayo, ah, malakas yung ano niya, malakas yung malakas yung tunog niya pero hindi naman lagitik. Ah, parang matining, ah, na malakas. Tapos kapag ka umandar na kayo, humihina. Yan, lagi niyo tatandaan yan na kapag umandar na kayo, medyo humihina. Pag naka-idle kayo malakas, palatandaan din niya na may tama na ang connecting rod nyo o side bearing nyo. Kaya lagi nyo tatandaan, hindi lahat ng ingay sa motor overhaul. Ah, kailangan talaga ng matinding pagsusuri o matinding, ah, pagtatanong bago tayo gumastos dahil, ah, napakahirap kumita ng pera. Kailangan sulit ang perang gagastusin natin. Ma-, maaari kasi nga sentensyahan ng overhaul yan kahit top overhaul lang, lalo na kung wala kayong alam sa makina. Siyempre, oo lang kayo ng oo. Kayo na mga newbie, lalo sa mga newbie, 'di ba? Madadali kay madadali talaga kayo. Pakinggan niyo yung tunog na may tamang, ah, connecting rod. Ito naman tunog ng walang tama. Eh di may tama pala yung sinabi ko at hindi ako nanghuhula. At tama naman, mamaya maririnig nyo na yan pag pinaandar ko na. So ito na pala yung bagong, ah, connecting rod, no? Pinasalpa ko na. Machine shop ang gumagawa nito, no? Hindi mekaniko. So dito sa amin, ang total package nito inabot ng one four fifty. Total package ha. <clears throat> Ah, palit ng connecting rod tsaka dalawang side bearing. Bali one four fifty to, plus labor na one five. Tas mga gasket, siguro magre-ready kayo ng mga three five. Depende pa rin yan sa motor mga boy. Ang motor kasi na to ay, ah, medyo mura lang kasi nga one hundred c c lang. Siyempre depende sa laki ng bearing. Depende sa haba ng rod yan, yung presyo. So habang lumalaki yung bearing, humahaba yung rod, nagmamahal din yan.
So ikakabit ko na mga boy para makita nyo na yung uh, kinalabasan ng uh, gawa natin mga boy. So hindi ko na pinakita mga boy no, kung paano ikabit dahil uh, napakahirap humawak ng camera ng ako lang mag-isa. At uh, pakikinggan na lang natin ang tunog nito pag naisalpa ko na.